Palaki na nga ng palaki tong issue na kinasasangkutan ng noontime show na It's Showtime at ang host na si Vice Ganda kasama si Ion Perez dahil sa cake issue nila sa isang segment nila sa Isip Bata. Ito yung parang kumakain sila ng icing ng cake at naging big deal ito sa karamihan and sa M T R C B, and dahil nga dito, nahatulan sila ng twelve airing day suspension ng M T R C B. And ang dami na ngang nadamay. Unang nadamay dito, syempre yung kalaban nilang show na E A T dahil ang chairwoman ng M T R C B ay related kay Tito Sotto. Kaya naman din, maraming netizens ang gustong ipag-resign itong chairwoman na si Lala Sotto uh, dahil sa desisyon niyang i-suspend ang Showtime for twelve airing days. And nung kailan lang din, uh, nag-comment din si Juan Ponce Enrile tungkol kay Vice Ganda dahil din sa icing issue niya at tinawag niyang super bastos si Vice Ganda dahil nga sa act na yon na ginawa nila ni Ion Perez, yung pagdila ng icing sa tapat ng mga bata sa segment nila na Isip Bata. May mga videos rin ako na related dito and mas lamang talaga yung mga nagsasabi na hindi naman daw ganun kalaswa or wala na, hindi naman daw ganun ka big deal yung ginawa ni Vice Ganda at ni Ion Perez sa segment nila ng show. Yung twelve day suspension, i-clarify ko lang, hindi lang yun related doon sa icing or cake issue ni Vice Ganda at ni Ion Perez. Marami pang violations and warnings ang sinend sa kanila since beginning of two thousand twenty-three. So basically, parang naipon lang talaga yung mga violations nila. Kaya sila nag-decide or kaya nag-decide ang M T R C B na isuspend sila ng twelve airing days. Hindi lang dahil doon sa cake issue, okay? At ngayon naman, nagtitingin ako ng article sa pep dot p h. Nakisali naman ngayon ang ilang taong nagpakilala bilang mga miyembro ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas, I N C, or K S M B P I, isang grupong wala sa kamalayan ng publiko bago nito. So nalaman ko lang din tong issue na to dahil sila ay trending ngayon sa Twitter or sa X na social media app. Trending ang social media broadcaster sa Pilipinas. And marami lang din nag-comment na ngayon lang din sila naramdaman dahil kisali sila sa issue ni Vice Ganda at ni Ion Perez. Sabi dito, nagsampa ang grupo ng kasong kriminal laban kay Vice Ganda at ang partner nitong si Ion Perez na bahagi ng Kapamilya Noontime Show na It's Showtime. Sabi, isang attorney, kinatawan daw siya ng K S M B P I, kasama ang ilang members ng organization ang nagsadya sa Quezon City Pro- Prosecutor's Office kahapon, September eleven, two thousand twenty-three, para maghain ng reklamo laban sa dalawang host ng It's Showtime. Sabi nila, paglabag daw sa Article two oh one ng Revised Penal Code na may kinalaman sa Section six ng Article two oh one at Republic Act Number one zero one seven five o mas kilala sa Cybercrime Prevention Act of two twenty twelve ang inihaing kaso laban kina Vice at Ion. And sabi dito, ang reklamo ng K S M B P I ay may kaugnayan pa rin sa cake icing incident na nangyari sa It's Showtime noong July twenty-five, two thousand twenty-three. And itong picture na to, yung nag-meeting or special meeting sila kasama ang chairperson ng M T R C B na si Lala Sotto. Ito yung investigation data form na fill outan ng K S M B P I. Ito nga laban kay Vice Ganda at Ion Perez. Ayan. Laws violated, ganyan, may mga witnesses. Pero syempre, marami pa rin nagsasabi sa mga social media na hindi naman daw ganito kalala yung nalabag nila Vice Ganda. And parang sinasabi lang daw na parang papakilala lang daw tong K S M B P I na to, nakikisawsaw sa issue at nagpapaka-relevant. Yun naman yung comment ng karamihan sa iba't ibang social media online. Ayan, ito yung pictures ng attorney kasama yung ibang witnesses na nag-file sila ng case. And ito naman yung tweet ni Kapamilya Kingdom, mga lolong bored sa buhay, idinemanda sina Vice Ganda at Ion Perez. Ayan sila, may picture pa sila dyan. And syempre yung mga comments ay also against dito sa social media broadcasters na daw na to or K M, K S M B P I. And marami din parang uh, nagugulat sila na meron palang ganong social media broadcaster sa Pilipinas. At ngayon lang daw sila, sila naramdaman. Ayun lang. Grabing, ang dami lang din talagang nakikisawsaw sa issue na to. At hindi natin alam kung ano pa yung mangyayari sa issue or kung matutuloy ba tong twelve day suspension ng It's Showtime dahil today, meron pa rin naman. Hindi pa rin naman sila nasususpend. Kayo ba? Ano bang comment nyo dito sa issue na to? Sang-ayon ba kayo dito sa K S M B P I na to sa pag-file ng criminal case laban kila Vice Ganda at Ion Perez dahil sa cake issue nila? Or sang-ayon ba kayo sa karamihan sa mga netizens online na nagsasabing hindi naman talaga big deal yung ginawa nila Vice at ni Ion sa pagdila sa icing ng cake sa segment nila ng Isip Bata? Comment down below para malaman namin ang inyong opinion. At kung nagustuhan nyo tong ganitong topic, make sure nakasubscribe na kayo para updated kayo sa latest happenings. Yun lang. Thank you so much for watching, guys, and stay safe.